Yung mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. May i-share lang ako sa inyo mga kamatik. Yung mga kamatik, i-share ko lang ito mga kamatik na kung alam niyo ito mga kamatik, kung anong klaseng puno to mga kamatik. Yan. Ang puno nito mga kamatik ay tinatawag na atis. Yung mga isang nito mga kamatik, atis to mga kamatik. Ngayon mga kamatik, tatanong ko mga kamatik, paano mo malalaman ng atis kung sobrang tamis niya mga kamatik? Yan mga kamatik, siyempre mga kamatik, kahit hindi pa hinog yan, malalaman mo kung matamis na mga kamatik yung isang bunga. Malalaman mo yan mga kamatik pagka nilalanggam na yung bunga niya mga kamatik. Pagka nahinog yun ay sobrang tamis mga kamatik itong atis. Ito papakita ko sa isang bunga. For example mga kamatik, hilaw pa siya pero nilalanggam na. Ibig sabihin mga kamatik, pagka nahinog to, matamis na. Ito mga kamatik. Ito yung bunga niya mga kamatik. Yan mga kamatik, hilaw pa yan pero nilalanggam na mga kamatik. Pag nahinog to mga kamatik, sobrang tamis na atis na ito mga kamatik. Pero mga kamatik, ang langgam doon sa Manila mga kamatik na kulay itim, hindi nangangagat. Pero dito mga kamatik, ang langgam dito na itim, nangangagat mga kamatik. Buong colony mga kamatik na dumikit sila sa isang atis dahil nalalaman nila kung gaano katamis itong atis mga kamatik ay hilaw pa.
Ito pa yung pinakamalaki niya mga kamatik, hilaw pa mga kamatik, pero nilalanggam na. Yan mga kamatik, nalalaman ng mga langgam na itim kung gaano katamis ang isang bunga kahit na hilaw pa mga kamatik. Doon sila mag-stay hanggang sa mahinog yan mga kamatik. Pagka nahinog yan mga kamatik, sisip-sipin nila yung pinakakatas niyan. Doon naman na unti-unting mabubulok yan mga kamatik pagka nasipsip nila mga kamatik. Pero kailangan pagka alam mo hinog na mga kamatik, ay pwede mo nang kunin mga kamatik para hindi malanggam. Sayang naman mga kamatik kung langgam na makinabang. Saka malalaman mo ang isang atis mga kamatik kung hinog na, kung siya ay manilaw-nilaw na at yung mga bukol-bukol niya ay para siyang makakalas, saka malambot na mga kamatik. Yan mga kamatik, bali yung atis dito, pagka ganyan ay sobrang tamis niya pagka nahinog na mga kamatik. Yan mga kamatik, sinare ko lang sa inyo na doon mo malalaman ng isang atis pagka matamis, pagka nilanggam na, kahit hilaw pa mga kamatik, hanggang sa mahinog sila mga kamatik, hindi na aalis yung mga langgam na itim na yan. Dahil sa tamis niyan mga kamatik, naaakit yung langgam at naaamoy mga kamatik yung isang bunga kung matamis. Kaya mga langgam na ito mga kamatik, nag-stay na kahit hilaw pa doon sa bunga ng atis mga kamatik. Ang bunga pa lang na ito mga kamatik, aapat pa lang. Lahat ng bunga na ito mga kamatik, puro nilalanggam. Ito yung pang-apat.
Yung mga kamatik, konti kaalaman lang. Malalaman mo ang isang bunga kung matamis pagka nilalanggam, mga kamatik. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang, mga kamatik. Si Duka Matik, lagi mai-share sa inyo ng bagong kaalaman. Hanggang dito na lang, mga kamatik. Salamat. Ito ang atis natin, mga kamatik, na bunga lang yan, mga kamatik, ay nilalanggam na dahil sa tamis. Kahit hilaw pa. Yung mga kamatik, salamat again.